Kasing mga kumakalat ngayon sa social media o nagpapakalat na parang tipong ayaw na nila na mag-vlog kami dito sa'yo kasi yun at yun na lang daw yung nakikita nila sa content namin, at meron pa akong nabasa doon na ginagatasan ka daw namin. Paano ka namin ginagatasan?
Kaya ganito, ako lahat ng vlogger na nandito ngayon sa paresan ko, nakakatulong to sa akin. So, choice nila yan kasi ito hindi ko naman sila pinapunta, hindi ko naman sila binayaran. So, nandito sila kasi nagpapasalamat ako dahil mayroon nagpo-post ng tindahan ko. Isang malaking impact kasi talaga yung vlogger talaga sa tindahan para makilala ka. So ngayon, yung sa mga issue na sinasabi ng ano, ang tawag dito yung ginagatasan, wala naman akong binibigay sa inyo.
Ginagatasan.
Paano ginagatasan, di ba?
Correct. Wala naman.
Wala rin naman kaming hinihingi sa'yo.
Oo, pag kumain kayo, nagbabayad naman kayo.
Magbabayad naman kami.
So, ako sa lahat ng vlogger na nandito sa akin, welcome. Pero syempre nga, lahat pwedeng i-vlog. Pero pag sinabi kong bawal i-vlog, bawal.
Yes.
Diba? Pero lahat, gusto matulog pa kayo rito, walang magiging problema sa akin yan.
Mm. Mm.
Basta lahat all welcome sa akin. Sino man ang gustong pumunta dito, mag-vlog, gusto niyo matulog pa kayo rito, walang problema. Gawin niyo akong content araw-araw, mas gusto ko pa nga yan eh. Kasi di ba, sumisikat ako, nakikilala pa ako. So wala tayong magiging problema dyan. Ngayon kung sino man yan, mga nagsasabi sa inyo dyan, na out na ako dyan. Basta ako, lahat ng vlogger ay welcome. Kahit matulog pa kayo, pero sinasabi niyo gatasan, wala naman kasi wala namang nanghihingi eh.
Oh, wala rin naman kaming hinihingi sa'yo.
Oo. Oo, wala naman silang hinihingi at the same time, pag kumain sila, nagbabayad. Kasi yung mga vlogger talaga na yan, pumunta lang yan sa akin, di ko naman talaga personally kakilala ang mga yan, dito ko na lang din nakikilala. Lahat ng yan, pumunta lang dito at dito ko lang nakilala. So kung ganun yung content nila, mas pabor sa akin yan, walang problema doon. Nakakatulong naman sa akin talaga yung mga vlogger, di ba?
Mm.
So, wala tayong magiging problema dyan.
Oo.
So ito na lang, Diwata.
So,
Kasi para malaman na rin ng mga vlogger o di kaya yung mga gusto pang mag-vlog sa'yo dito, sabihin mo sa kanila kung ano yung limitasyon ng mga vlogger, kung hanggang saan lang sila po pwedeng mag-vlog at kung alin yung bawal.
Ah, okay. Dito kasi sa kitchen ko talaga, off limit talaga ako doon. Kasi privacy ko na yun eh. Siyempre, iniingatan ko at pinoprotektahan ko din yung tindahan ko, yung kainan ko.
Correct.
Kasi baka mamaya, kasi hindi natin masabi yung pupunta niya kung vlogger ba yan o basher yan. Kasi baka yung may intention lang na gumawa lang ng ikasisira ko, mas mahirap. Kailangan ko talaga protektahan. Malay mo, pumunta doon, hindi natin alam kung ano nasa isip niya. May mga dalang ano, magdala ng mga ipis, lagyan, di ba? O magdala ng mga daga, itabi doon. Hindi naman sa akin, di ba masisira ako doon? So yun ang ibig ko sabihin, kaya off limit muna ako doon. Kasi di ba dati, nasa kalsada ako, lahat naman open yan eh, wala man ako tinatago. Ito naman nga, may kitchen na ako, so kailangan ko naman ng privacy.
Correct.
Di ba? At saka siyempre nga yung lahat pwede mag-interview, pero hindi naman all the time, pag free lang ako, Nagbibigay tayo ng pa-picture, nagbibigay tayo ng interview sa vlogger. Kung may oras ako, di ba, katulad ngayon, may oras. Pero pag yung mga time na busy talaga, di ba, hintayin nyo naman na hindi ako maging busy, napapagod din kaya ako. Ngayon na, pagod na pagod na nga ako.
Tama, tama.
So, Diwata,
Ang sama pa ng pakiramdam ko ngayon.
So, talagang
Diwata, imbitahin mo nga si Makagago dito sa parisan mo kasi siya kasi yung nag-post na nakita ko na yun nga, yung sa issue na gano'n. Imbitahin mo nga siya dito kasi parang nakikirides na lang din siya eh. Kumbaga, binash niya si Alvin TV, si Art TV, no, gagawan daw niya ng reaction dito na daw ba natutulog lagi at nanggagatas sa'yo.
Well, sabi ko nga sa'yo, yung mga ganyan nyo, hindi ko na kasi out, hindi ko na kasi ano yun eh. Pero sa akin lang, makagago, alam ko sikat yan siya eh. Mas maganda nga pumunta siya dito sa akin para ma-vlog niya ako, para sikat din ako, di ba? So, all welcome dito sa akin, walang problema. Pero yun kasi yung mga ganyan nyo, out na ako doon kasi hindi ko na alam kung anong punot dulo dyan. Pa sa akin lahat pwede.
welcome.
No, welcome. Kung basher ka man, pwede rin. Basta huwag ka lang pahuli. Charing lang. <laughs>